Good morning, Friday. Ito po yung hitsura ng ating mga cluster. Autumn color. Ang dami niyang babies, guys. So much babies. <clears throat> Itong ang cute-cute ng mga babies pag sobrang dami nila, tapos sa halaman lang sila ma-apply. Huwag po sa tao, kasi pag sa tao po, pag masyado pong madami ang iyong anak ay <laughs> hindi po maganda. Kaya sa halaman lang po yan dapat magka-cluster. <laughs> Ang hirap po magpaaral ng mga bata ngayon, so halaman lang muna ang magka-cluster, ha? Ayan. Ganda niya. She is so, so beautiful and adorable. Ito naman, nakakagigil siya tingnan, guys. Alam mo bang dahon lang yan pinagpapatong ko dyan? Yan talagang pinakananay nila. Tapos, ayan, ang dami niyang babies. Nag-crested. Madali lang pala mag-crested, guys. Basta, ano sila. Masaya sila. Kusa na lang yan silang nagki-crested. Ayan, oh. Isang dahon lang yung tinanim ko, pero ang dami niya. Ito pa. Ang ganda ng pagka-crested niya. Ito yung hitsura ng ating Mardi Gras na Aeonium. Ayan, nawala na yung dito is green and yellow na siya and white. Yung purple niya nasa baba. Ito naman, nagkapare-pareha na sila ng kulay pero hindi po yan sila <clears throat> pareha ng variety. <clears throat> Ito po siya ay si Pink Witch. Ganyan sila pag malamig, guys. Nawawala yung kanilang purple. In another cluster. Super beautiful niya.
Diba? Iisang dahon lang din po yan, guys. Eh, aywan ko nga ba kung bakit nag-cluster siya ng ganyan kadami. Ayan. Ito yung isa. Ito po yung tinatawag na Bluebird Echeveria. Ayan. Para yan siyang rose na pag masyadong malamig, nagko-close po yan siya. And luckily, nag-rosette po, nag-ano po siya, nag-cluster. Ayan. Ang ganda ng pagka-cluster niya. Parang pare-pareha na sila ng kulay kasi ang lamig na kasi, kaya ganyan. Ito naman siya, ang kapal-kapal na kanyang dahon. And ito yung mga tinatanim kong mga maliliit. Ayan, lumaki na sila sa isang paso. They're so cute. Ito din ang sarap nilang tusukin. Ito para siyang mga bato. Yan po ay moonstone. Ito nag-cluster yung ating mga aeoniums. Ang dami niyang babies. See. And we still have this. At itong camellia natin, guys, kasi sa winter po yan siya mag-bloom. Kaya para na siyang mga suso. See? Ang dami po niyang buds. See? Nakita niyo, ang dami niyang buds na para mga suso. So, sa spring yan, matutulog yan siya pag talagang malamig na malamig na, tapos pag spring na, yan siya mag-bloom. Pero yung iba sa winter magbo-bloom yan. Kasi talagang ano sila, guys, Halaman sila sa <clears throat> all year round. Pero namumulaklak sila pag taglamig. Hindi yan sila naglalagas ang dahon. <clears throat> Ganyan lang yan siya. Pero ang kanyang season ng pamumulaklak is sa spring talaga. Or before spring. <clears throat> Yan lang po ang update natin for today. Dito lang muna tayo sa garden mag-video, guys, kasi hindi po maganda yung pakiramdam ko kaya hindi po ako lumalabas ng bahay. May nararamdaman po tayong ayaw nating lumabas. <clears throat> So, sa hindi pa po naka-follow sa akin, consider follow my page and click the notification bell para po kayo ay ma-update kung tayo po ay may mga follow-up, mga upload na mga videos. Salamat po sa panonood. Bye for now. Happy Friday, everybody. Bye.